Yung pang-umaga, yung kain na siya. Daming ulam oh. Hotdog, pansit, manok, na litson. Yan oh. Kain na siya kasi nagugutom. Tayo pag nag-aaral tayo, nagugutom tayo. Dati, yan, kain na siya oh. Sabay na rin ako. Kain na. Gutom. Tanghalian na siya galing sa school, 12:30 ang labas. Ano sabi ng teacher niyo?
Nag-aaral lang kami.
Hmm?
May ginawa lang kami.
Kailangan mabilis ka. Ano-ano. Kasi,
May kailangan din ako memorize.
Ano?
Eh, Southeast Asia na country.
Sino?
11 country yun eh.
Madali lang. Memorizein mo. Kailan ba ang pasa?
Bukas.
Dali lang yun. 11. Mamaya magpunas ka dito ha. Daming buhok ko. Ito po, may buhok na linis.
Ito. Yung dalawang subject ko, eh kahit ano na daw kulay.
Kahit anong kulay na notebook. Ilang piraso?
Isa lang.
Isa lang. Tiga isa lang?
Hindi. Dalawang ka. Dalawa.
Ah, tig dalawa.
Yung iba sa classmate ko,